Hello mga buddy, for today's video ay bibili tayo ng mga school supply at nandito na nga kami ngayon sa downtown at para mamili. So sino dito ang mga nanay at estudyante ang excited sa pasukan? Siguro kayo din excited, kami din excited. Kahit marami ang gagastusin, eh talagang obligasyon natin yan mga madi. So ayan, dito sobrang daming tao at saka pag rush hour talaga is siksikan. Ayan, kitang-kita nyo naman. Pero yung aking asawa is nakapila na sa senior citizen kaya tadan! Madali lang siya doon. At habang kami nag-aantay dito. At ito na nga, pauwi na kami. Kasi hapon na. Maaga kaming uuwi ngayon dahil nga lalagyan pa namin ito ng mga pangalan sa bawat isa para hindi sila malito. At yung bago nilang eskwelahan, ang maganda doon is lahat ng mga gamit nila ay ilalagay lang doon sa school. So hindi na nila kailangan na dalhin araw-araw kasi iiwan na nila doon sa kanilang classroom. Kaya yun ang pinakamaganda doon kasi nga ang bibigat ng mga gamit nila. Ako nga ay na-excited na maglagay ng mga pangalan dito at mag-arrange. E kaso yung aking asawa ay nagsabi sa akin na hindi daw namin nabili lahat kasi yung iba na items ay wala doon sa Lee Plaza. Kaya sabi niya mas maganda sa susunod na araw na lang namin kukumplituhin dahil sa first week ng kanilang eskwelahan ay getting to know each other at sa more mga activities. So hindi pa talaga seryoso na klase. Kaya naman hindi ko na lang binidyohan ang mga nabili namin kasi nga kulang na kulang. So at ito nagtatapos yung aming video sa mga school supply.
<laughs> So hello guys. Ayan, good morning. For today's video, <laughs> parcel na naman. So bubuksan natin kung ano ito.
Christmas.
Yeah, it's always Christmas in this house.
Until the bag is open anyway.
Kasi, oh, oy.
It's two things. Oh, two things. Careful when you're cutting this stuff.
I know. Here.
Just feel it. Just feel it.
Okay.
Careful.
It's
A screen protector, dear.
For?
For their swatch. Smartwatch, right?
Yeah, not the swatch. Not for their watch.
<laughs> Their watch.
There we go.
Okay, their watch. Okay.
Yeah, that's exciting. Wonder why I got four.
Oh, they will be so happy. Huh?
Wonder why I got four.
I don't know. So maybe you have an extra sometime?
I guess.
There's another one. Not just one. There's more. <laughs> You're overreacting there, you know? It's all over the place, you know that?
Okay, stop this.
I'm done. It's done. I told you it's done.
The razor blade cutter? I know I'm giving you a million of them.
No? I don't have one.
I know what they are. What?
What is this? It's kind of watery.
Yeah.
Oh.
It's the gel that you put in use for cleaning the watch protectors.
In. Oh. Oh, for what?
Screen protectors for their phones.
Oh.
Yeah, careful, because they're two different ones.
Okay, so two? It's only one.
Don't lose any parts. No, there's one for Clarky and one for Lawrence.
Ah, okay. Ah, here we go. <clears throat> Ta-da! So, two. Screen protector.
No, this is probably another one. Oh, no, that's that.
Yeah.
Oh, yeah.
No, what I mean is this one. Okay. Okay, dear. And
Okay.
it's been like 2 days na hindi ako nakapag-video.
This is the case.
Yeah! Phone case. Phone case. Phone case.
Phone.
Phone case. Bakit hindi na ako marunong magsalita?
P's and F's, P's and F's.
<laughs> Phone. Ayan, so, ang mga kido, masaya yon pag uwi.
Yeah, let me see, because two different kinds of phones, see?
Yeah.
Yeah.
Yeah, that's it.
Yeah. Well, good. We get those protected.
Nice, yeah. This is garbage. So, yun guys, mga buddy, it's been a while na hindi ako nakapag-video or kami nakapag-video kasi during weekend, wala talaga kaming ginagawa. Dito lang talaga sa bahay. Tapos, tulog lang, tulog, kain, tulog, kain, ganyan, snacks. Yun lang. At wala din kaming lakad. Kaya, yun. Dito lang talaga sa bahay. Boring lang talaga. So, ngayon, yun nga, nakapag-video lang dahil mayroong package na dumating. At mamaya ako na naman yung magsusundo sa mga kiddo. So, I'm excited. At saka, nitong umaga lang, eh, hindi ako nakapag hatid sa kanila kasi alas 4 na po ako nakatulog kagabi. Kasi nanood ako ng Maharaja for the second time around kasi gusto ko talagang isa-isahin yung detalye niya kasi sobrang ganda talaga ng story kaya panoorin ninyo. And then, hanggang umabot na lang ako ng 4 o'clock, panay, ano-ano lang ako panay, bangon, higa, bangon, higa sa bed, pero hindi talaga ako makatulog. So, yun. So, thank you for watching, guys. Mabuhay. Bye!